Magandang araw mga katoto at mga ka-DIY. Kumusta po kayo? Sa episode po natin ito ay ating pong pag-uusapan yung tungkol po sa ating pong power consumption ng ating pong electric fan. Kung ito po ba ay nagbabago depende sa speed. Halimbawa ay number 1 mababa, number 3 ang pinakamataas. So, magkaiba po kaya ang power ng ating konsumo kung sa number 1 o number 3. So, marami po ako nababasa sa internet tungkol po sa mga bagay na yan na medyo kung iba naman magbabasa eh parang komplikado po at sinasabing pareho lang daw po ang konsumo ng kuryente sa number 1 hanggang number 3. So ito po yung mga sinasaad sa ating po nabasa. Ito po. If we operate a fan at lower speed, can we save money on the electric bills? Mechanism lang daw po kasi ang nagbabago tungkol dito. So generally daw, gumagamit tayo ng potentiometer, yun po yung resistance na binababa natin sa number 1 hanggang sa number 3 na mababa na, kaya po bumibilis. So kung ginagamit daw po natin yung ganitong klase ng ating regulator, ay sinasabi po na pareho lang daw po yung konsumo ng kuryente sa number 1 hanggang number 3. Yun po ang sinasabi nitong nakalagay sa ating internet. So ito po ang ating kayang mga regulator o yung mga speed controller ng ating pong mga electric fan. Pareho din po kaya ito nung sinasaad o binabanggit sa internet na pareho lang daw po ang konsumo from 1 to 3. So ito raw po yung klase ng regulator o speed control na pwede pong magpababa at mas reliable po daw po ito na at mas energy efficient kung ito po ang gagamitin. Sabi po nila, magiging iba po ang konsumo ng number 1 to number 3. Eh, how about po itong ating mga ginagamit po sa bahay sa ngayon? Eh, pareho din po kaya ang ating pong konsumo sa speed na number 1 hanggang number 3. So, para po malaman ay ating pong i-test po natin po siya. Okay? So, ito po yung isa nating electric fan. So, kukunan natin siya ng power from number 1 to number 3. At gawit po itong power meter. Ayan, meron po tayong power meter na gagamitin upang makuha po natin yung actual na consumption ng ating pong kuryente sa speed ng number 1 to number 3. So, isaksak na po natin yung kanyang plug at ating subukan. At dito po, actual natin makakuha. At hindi lang po sa mga nababasa natin tayo magbabase. At mas maganda, actual natin kuhanin. Okay? So, set po natin siya sa number 1. Pero steady po natin, okay? Yan, number 1.
Ayan po, nasa 44. Nasa range po siya ng 42. Ayan, nasa range po siya ng 42. Okay, 42 watts ang kanyang number 1. So, lagyan natin sa number 2. Oh, nag 44 naman siya. Nasa range po siya ngayon ng 44. Okay. Yan, nasa 44 po siya. Then, check naman po natin. Lagyan natin sa number 3. Speed number 3. Yan, tumaas. Naging 49. Nasa range po siya ng 49. Okay. So, ibig po sabihin nagbabago po. O, tingnan po natin yung kanyang voltahe. 230 volts po ginamit natin. 60 Hz ang kanyang frequency. At ang amperahe po niya, 0.21. Okay po. So, subukan naman po natin siya dito sa isa pang stand fan. At check natin kung pareho din po ang ating makukuhang figure o value ng power ng number 1 hanggang number 3. Gagamitan pa rin po natin siya nitong ating power meter. Yan. So, may check din po natin siya katulad nung nauna kanina kung ano po yung kanyang power nung nagbabago ba siya from number 1 to number 3. Okay, saksak natin siya. Then set natin siya sa number 1. Okay, number 1 po tayo. Okay. Ayun, nasa range siya ng 45. Number 2. Okay, nasa range naman siya ng 47. 47 naman yung kanyang power sa number 2. So, tumataas po. Habang tumataas ang speed, tumataas naman po yung kanyang konsumo. Malagyan na po natin po ito sa number 3. So, yan, nasa 48.
Nasa range po siya ng 48. Yan po. So, ang ibig po sabihin ay habang tumataas po ang speed niya, ay tumataas din po ang konsumo niyang kanyang kuryente. So, tama po yung ating pong sapantahan na habang tumataas ang kanyang speed, tumataas po ang kanyang konsumo. Kaya po mas maganda ay nandun na lang po tayo sa mababang speed o nasa median o number 2 para na naman po ay tipid po tayo sa kuryente. Ano po. So hanggang dito na lamang po at hanggang sa muli. Bye bye and God bless us all. Ingat po tayo palagi.